Oh guys, hindi ko tinotolerate yung mga ganyang bagay eh. Pupusta-pusta ka kasi wala ka naman palang pera eh. Lakas ng loob mo eh, no?
May pera ako.
Eh, asa na nga?
Kinuha niya.
Paano niya kinuha eh? Wala kang pambayad. Malamang yun yung magiging collateral. Pati yung sakyan ko guys. Oh. Wala na, naka-eradic na rin yan. Sige, yun lang naman yung gusto ko malaman eh. Ayaw niyong patubos ng 2,000 sa atin.
Oh, sabi ko sa'yo, hindi niya papatubos yan.
May ibang tao yung tutubos, ha?
Okay lang yung motor.
Okay na.
Pinagasan ko na din yan.
Okay na?
Oo.
Pinagasa mo na. Yo, good morning nga pala sa inyong lahat mga gar, no? Mga ka-otits. Good morning, good morning. Ayun, nakita ko na rin yung hinahanap ko. Ayun pa si Chip, oh. Chip! Wala yung motor ko eh.
Wala.
Wala yung motor ko. Pero nabalitaan ko, si Bert, ipinambayad yung motor ko sa naging pustahan nila ni Raydick.
Oh. Kaya nga, yun nga yun. Ako nga kasama nun eh.
O, tinan mo? Bakit hindi niyo sa akin sinasabi?
Si Boss Bert oh.
Oh, ayun ngayon, malungkot-lungkutan ka dahil nakita mo akong parating. Lungkot-lungkutan ka. Kagawa-gawa ka ng kalokohan. Oh guys, hindi ko tinotolerate yung mga ganyang bagay eh. Ayoko rin naman ng init ng ulo.
Ano, ang akala ko si Tito Otits may pera yan. Tapos siya daw lalaban, boss.
Tsaka bakit kayo makikipagpustahan? Hindi yung marunong magbilyar yan.
Ewan ko dyan kay Boss Bert, sabi ko ako na lang lumaban eh.
Hoy Bert! Hoy! Asan yung motor? Asan? Asan?
Okay, ready?
Naka-Raydick? Ba't nasa kanya?
Yun, tanong mo kay Chief.
Ano sabi mo sa kanya, Boss Bert?
Oh, ikaw gusto ko malaman bakit nasa kanya.
Hindi, ayun nga, hindi naman ako nagtanga-tangahan.
Ano, nagtanga-tangaan ka?
Eh, kinapkapan ako eh. Ayun yung nakuha eh.
Kinapkapan po. Pupusta-pusta ka kasi wala ka naman palang pera eh. Lakas ng loob mo eh, no?
Hindi, may pera siya, may pera siya, Totits.
May pera ako. May pera akong dala.
Oh.
Ang ano lang, bigla rin kinuha kasi nila Riddick.
Nag-high risk din kasi bigla eh.
Oh, sila lakihan yung pusta.
Akala ko naman kaya ko eh.
Bigla
So parang nagpauto kayo, ganon.
Hindi kami nagpa-auto.
Ano lang, tanga-tangaan lang ng konti.
Auto.
Tara dito sa mama ko, tutubusin natin yung motor.
Tara, tara. Tara natin, Boss Bert, tara. Para maglungkot dyan.
Ayun guys, ayan, nakita nyo naman, alam nyo namang hindi natin tinotolerate yung mali, pero mali rin naman na gawing pambayad yung motor, kaya pupuntahan natin.
Hindi ko pinabayad yung motor.
Eh, asa na nga?
Kinuha niya. Kinuha niya.
Paano niya kinuha? Eh, wala kang pambayad. Malamang yun yung magiging collateral.
Eh, ang mahal-mahal ng motor.
Kaya nga eh, wala kang perang pamusta eh. Naglakas-lakasan ka lang ng loob eh. Yun na nga yung collateral yung motor ko. Sasagot-sagot ka pa eh. Ikaw na nga may mali eh. Ayun guys, bali. Pupunta kami dito kay Raydick.
Hindi bibigay yun. Hindi bibigay yun.
Ano?
Hindi yun ibibigay.
Bakit hindi niya bibigay? Tutubusin ko naman eh.
Kagabi nga, sinabi ko, sasangla ko yung cellphone ko sa kanya.
Magkano yun?
Okay, okay.
Ito, yung iPhone na to.
Hindi, 2K yun, di ba?
2K yung utang ko sa kanya.
Yung utang.
Oh, 2,000 lang naman pala eh.
O, ayun nga.
Bakit hindi mo sa akin sinabi?
Magagalit ka na naman.
Ba't ako magagalit? Sana sinabi mo sa akin. Hindi yung babalandra mo yung gamit ko sa kanila. Nakakainis ka din eh. Pati yung ano, pati yung sakyan ko guys. Oh. Wala na, naka-eradic na rin yan.
Tubusin mo na rin yan.
Tabusin mo na rin. Ay naku Bert. Guys, kung alam nyo lang kung ano yung mga kalokohan na sinasalo ko.
Hindi ko namang ano, oh, may Santo Niño na naman dito.
Ano yan?
Oh. Ano yan, Santo Niño buntis?
Ano ginagawa niyo dito?
Asan yung boss mo?
Dito.
Tawagin mo.
Pumasok na lang kayo.
Ba't ganyan na uniform mo kalaba?
Chip, wawa mo nga, Chip.
Yan.
Wawa mo nga.
Pasok ah. Oh, teka lang, teka lang, huwag papasok. Oh.
Tatakuin kita.
Di.
Ayun o, ayun yung motor oh. Ayun yung motor oh.
Oo nga eh.
Ayun oh.
Tara.
Dik, ito ah. Hindi ako pumunta dito para manggulo or kung ano man.
Oh.
Dapat lang.
Ang akin lang, yung motor ko, tutubusin ko na.
Ba't mo tutubusin, oh? Magkano?
2,000, yung...
Oh, ayun lang naman utang ko sa'yo ah.
Hindi pwede yun. Tumaas
Yun lang utang ko yun.
May interest yun.
na yung ano niyan.
Ano may interest?
Magkano?
Ha? 5K na.
Lo.
Uy, huwag ka naman ganyan, Riddick.
Eh, huwag ka naman ganyan eh.
Business.
Dadayo-dayo dito. Kung ako pala natalo, eh di ako yung magbabayad.
Hindi, kahapon lang naman nangyari yun. Ilang oras pa lang naman eh.
Oh.
Tsaka, babayaran ko naman kahit mga 3,000.
Hindi.
Hindi pwede yun.
Manipis.
Makunat na to eh.
Makunat, sabi ko nga, isasangla ko tong cellphone
Sasangla,
Ayaw.
ko. Wala ka na pa dyan sa cellphone mo, Bert.
sasangla. Ay, ang motor mo, 5K.
Gagawin dyan, Tito Otits.
Kung anong gusto mong presyo, yun ang masusunod.
5K, laki naman nun.
Kaya nga eh.
3,000 agad tubo nun, Riddick.
Sige.
Ano reklamo? Ikaw pa nireklamo ko eh, no?
Hindi, ayaw namin ng gulo dito. Eh,
Hindi na, ay ang motor na yan, kung matutubos na yan ng 5K, hindi ko pwedeng
ay,
Hindi, tara na, kuhain mo.
babaan na.
hindi, huwag na, Bert.
Uy, Bert.
Ba't 5K yan?
Ayaw mo talagang, ano, patubos ng 2,000.
O, labanan mo na lang ako, Bilyaro, labanan mo na lang ako.
Ayoko. Ayaw mo talagang patubos ng 2,000.
Hindi na mapapalag yan eh. Hindi para itubos yun. Ba't ko papatubos ng 3,000?
Oh.
5,000.
Sige, yun lang naman yung gusto ko malaman eh. Ayaw niyong patubos ng 2,000 sa atin.
Oh, sabi ko sa'yo. Hindi nga
Hmm.
May ibang tao yung tutubos, ha?
papatubos yan.
Hintayin niyo ako guys, babalik tayo dito, okay?
Oo, mati yan.
Ayun guys, ayaw ni Raydick ipatubos sa atin yung motor eh. Siyama ko na lang yung kapatid ko. Ayoko rin naman kasi ng gulo, nangako na ako, di ba? Hindi na ako mga mananakit.
Oo, yan.
Magkakagulo lang yan lalo.
Kasi ba't doon sinasangla?
Wala.
Ba't magan?
Eto, pagsabihan mo tong kapatid mo.
Tatanga-tanga ka talaga eh. Magkano ba yung sangla dyan?
2,000, utang ko dyan.
2,000 lang yan.
Raydick.
Ay, susi. Ay pala yung susi eh.
Oh, hindi na. Siya na pumasok.
Oh.
Oh.
Sige, kunin nyo na.
Oh!
Ha?
Kunin nyo na.
Ayan, ito, ipatubos namin ha.
Oh, ayan na.
Oh guys, yung gusto patubos ni Boss Raydick, 5K, di ba?
Ayan yung pera. Oh. 5K.
5K sabi mo?
Oh, okay na yan, okay na yan.
Okay na yan.
Hindi. O yan, 8.
3, 7, 8.
Pwede na yan, 8. Ayan o, 8. Oh, ayan na yung motor.
Yan, 8.
Okay lang yung motor.
Okay na.
Pinagasan ko na din yan.
Okay na?
Oh.
Pinagasa mo na.
Oh.
Ba't
Oh, okay na tayo ha. Wala nang samaan ng loob ha. O, natubos. Ayaw nyo kasi ng 3,000 eh.
ang bait nyo? Oh.
Susunod, wag na kayo dadayo dito, ha?
Ba't ang bait mo?
Ha?
Chief, balikan na, Chief.
<laughs> Ang ina nyo.
Diba? Ayaw niya ng 3,000.
<laughs> Ano?
Tinubos natin ng 8. <laughs> Utak din!
<laughs> 8 pesos yan.
<laughs>
Dito.
Oh, yan.
Oh, benta mo uli ha. Sige na.
Hindi ko mabibenta to.
Tara, tara.
Tara.